Hello mga mi, so naisipan ko nga gumawa ng cheesestick ngayong gabi kahit gabi na mga mi. So hindi pa rin magpapakabog ang ate nyo. So maggagawa muna ako ng cheesestick. So paulit-ulit nga sa cheesestick tayo mga mare ko. So ayan muna mga mare ko, magpiprito lang muna ako ng ilang piraso para lang makakain lang muna kahit kokonti lang. Kasi para bukas naman talaga to pang meriendahan namin. So kahit kakakain lang namin, so natatakam ako dyan. Kaya ilang piraso lang na muna ang ang aking ipiprito. Pagod nga ako maghapon mga mare ko, kaya ito muna ang gagawin ko. Maggagawa muna ako ng cheesestick. Ayan na naman si cheesestick, paulit-ulit lang. Naglaba nga ako ngayon maghapon mga mare ko, kaya naman maghapon akong napagod talaga naman sa tambak ng labahan ko. So napakadami talaga ng nilabahan ko. So may mga nakababad pa nga ako mga puting damit. So bukas naman yon mga mare ko. So ang dami kong ganap for today's video mga mare ko. Ang dami ko ding mga video na na napepending kasi hindi ko pa na-edit mga mare ko. Kaya ayan, abang-abangan nyo lang mga mare ko. So ito na nga tayo, balik tayo dito sa cheesestick. So cheesestick na naman, paulit-ulit sa cheesestick. Alam nyo ba mga mare ko, habang ako yung daming ginagawa, so ang lalim talaga ng iniisip ko mga mare ko. Alam nyo ba mga mare ko, kapag ka halimbawa stress na stress ka, talagang idasal mo lang, i-pray mo lang kay God. Di mo mamalayan, ibibigay sa'yo, gagawa ng way ni God. Basta ipipray mo lang sa kanya ng taimtim, huwag ka talagang makakalimot sa kanya kung ano yung mga dinadaanan mong pagsubok, talaga namang ibibigay niya, mariresolbahan niya naman talaga. Tagal lang, talaga namang magugulat ka na lang kapag ka na-resolve na yung problema mo. Mapapasabi ka na nga lang talagang thank you Lord talaga naman for the all the blessing na pinagkakaloob mo sa akin. Kung pwede nga lang mga mare kong hindi tumanggap ngayon ng problema, hindi ako tatanggap kasi fully booked na. Halos talaga mga mare ko, wala nang paglagyan. Talaga namang hindi na po pwedeng pagkasiksik-siksikan pa at i talagang overload na sa utak ko. Kaya naman mga mare ko, kapag ka may mga pinagdadaanan kayo mga mare ko, ipagdasal niyo lang mga mare ko at hindi naman kayo bibiguin ng ating Panginoon, ng ating Diyos. So yun mga mare ko, lagi lang tayo mang magdasal at baka ako'y maiyak pa dito mga mare ko. Kaya eto mga mare ko, ipagtutuloy, itutuloy ko na tong paggagawa ko ng cheesestick. Gumawa muna ako ng sausawan para dyan sa cheesestick na napakasarap talaga naman. So natatakam na nga ako mare ko. Kaya ayan, tikman na natin mga mare ko. So, mm, unang kagat, wrapper, charot. So, unang kagat nga cheese nga ang matitikman mo mga mare ko. Syempre, ako gumawa niyan. Lang naman ilaglag ko yung sarili ko, di ba mga mare ko? So, yun lang. Bye-bye!